Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Good evening, world! Good evening po sa lahat ng mga kababayan natin na nanonood ng ating programa sa Cignal T V, sa YouTube at syempre sa Facebook.
Mhm.
Magandang gabi po. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin, Attorney Danny Concepcion, Abogado De Campanilla. Good evening!
Good evening din, mare. At sa ating mga kababayan na ngayon ay naghahapunan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Mm-hmm. Ayan. Pagkatag-ulan, masarap ang hapunan pag may
Ano?
sabaw.
Ay, oo, yung mainit na sabaw.
Eh, mainit na sabaw pag umuulan.
Pero nung bata nung bata ako, nung bata kami, pagka umuulan ang gustong-gusto naming kinakain ano, mainit na kanin.
Oo. Oh, ano? Okey.
Eh, alam mo yung ampalaya?
Oh, ampalaya, oo.
Yung ampalaya, yung yung bunga ng ampalaya, inilalagay namin sa ibabaw ng kanin na iniinin.
Kanin? Oh, tapos?
Tsaka talong.
Ang ang pait nun!
Ah, yung talong pagka ma iniinin na yung kanin lalagay mo yung talong at saka yung ampalaya, okra.
Ampalaya. Yun ang ulam niyo?
Tapos merong magpapagisa ng bagoong. Alam mo nung bata ako ang bagoong kulay pula.
Ah. Ah, really?
Pula.
Kasi bakit ang alamang pula?
Ay hindi ko alam. Kasi may kulay, nilalagyan nila ng kulay.
Ah.
So, may bagoong kulay pula 'yan, mapula. Ginigisa 'yan sa maraming bawang, okey. Tapos meron kaming bayabas.
Parang hindi ko naintindihan.
Yung bayabas na bagong pitas. Yun ang kasama niya, ang tawag dun, pamutat.
Sa ap
Mm, pagka sinasabay mo yung fruit sa pagkain mo ng ng meal pamutat ang tawag namin dun.
Ah, okey. Mm. Ng meal. Pamutat. Kasi ang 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 lola ko, ang ima ko, Kapampangan, eh.
Hmm, hmm.
Ang isinasabay naman niya mangga or saging sa kanin.
Ah, oo, kasi kami nagla nagsasabay din ng saging, pero yung saging hindi namin isinasabay sa bagoong. Pero yung bayabas oo, 'pag sinawsaw mo sa bagoong, tapos ka kasama yung parang nilagang talong at saka tapos yung kanin lalagyan mo ng bagoong at pipigaan ng kalamansi, napakasarap niyan.
Yun ang sinasabay niyo sa bagoong? Oo. Hindi ba mapait yun? Really? Oh, kumain ka na ba?
<chuckles> Nagugutom na nga ako.
<laughs> Pero ngayon ba may nagpe-prepare sa'yo niyan?
<chuckles> Ah, wala kasi bihirang makakita ng bayabas.
Na fresh.
Na yung bayabas na native, ah.
Ah, okey.
Tas sa ba pero mer Oo nga.
Eh, since nag nagluluto ka, eh, dapat ikaw na yung gumagawa 'no?
Maka maka ma magpapagisa ng bagoong tapos, ah, nilagang talong.
Mag oo, pero pero very, very interesting na bata ka pa lang mahilig ka na sa mapait.
Ah, oo, kasi Ilokana yung nanay ko.
Ah, that's why, that's why.
Hmm, kapagka ang ampalaya hindi mapait, hindi ampalaya 'yan.
Ah.
Dapat mapait, ah.
Oh, pues 'wag sana maging mapait ang love life ng lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon.
Oo. Mm.
Eto na ang mga numbers na pwede niyang tawagan para malaman nila at itanong sa'yo at sabihin sa'yo kung saan pwedeng mahanap yang gusto mong meal na 'yan, ah.
Okey, oo nga 'no, Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one at Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh, hmm, sige. Oh, there you have it. Tawag na po at mag-text na ha, at sabi nga natin
Ayan. Aha, kung merong magtitinda ng bayabas na yung gusto ko yung manibalang, oo.
Please! Ano yung manibalang?
Hindi pa siya hinog na hinog.
So, parang hinog na hindi masyado hinog?
Ah.
Eh, pumapagitna yung hinog at hindi masya ah, how would you know?
Yes, ay. Ay, sa hipo pa lang, sa itsura pa lang.
Alam mo na kaagad?
Oo, alam mo na. Pagka yan madilaw malambot, ay hinog na.
Ah, bayabas ha.
Mm, bayabas, guava.
Hmm. Guava, alam ko sinasabaw lang 'yan, eh.
Ay, sinigang naman 'yon.
Oo, sinigang masarap siya.
Ay hinog dapat 'yon hinog.
Hinog na bayabas.
Sinigang na baboy sa bayabas, sarap niyan, Kapampangan ka nga.
Yes, masarap 'yun. Oo nga, Kapampangan ako. <laughs> Oh, eto na si Lia ng Malabon, twenty-five years old.
Hmm.
"Attorney, daan po namin yung lupa ng tiyahin ko. Wala kaming ibang access. Ngayon, bigla niya pong hinarangan. May karapatan bu po ba kami sa right of way?" Ayan.
Kung wala po talaga kayong madadaanan para lumabas mula roon sa lote kung saan kayo nakatira, meron po kayong karapatang humingi ng right of way.
Oh.
Pero ang right of way po kasi hindi ito libre.
So, babayaran?
Ba it's either babayaran o may kapalit. Okey, kay ang tingin ang tingin ko may hinihingi ang tiyahin ninyo kaya niya hinirangan.
Hmm.
Para kayo ay mapuwersa na magbigay dun sa kanyang hinihinging kapalit, hinarangan niya.
Hmm. Hmm. Okey, tanong, sino ang nagsasabi ng right of way?
Hmm.
Kasi maraming mga areas 'no, sasabihin, "Eh, may daan naman sa likod, eh."
Hmm.
"Ay hindi, gusto ko dito mas malapit, eh." May gano'n, ah.
Ah, o yes.
Oh.
Kasi kung meron namang meron namang madadaanang iba, okey, ay bakit ka nagpipilit na dito sa akin?
Oo. Eh, mas malapit, eh.
Ay, isa 'yon sa mga puwedeng isa 'yon sa mga puwedeng, ah, tignan.
Oh.
Ngayon, kung talagang hindi sila magkasundo Dun sa right of way, magdedemanda ka, pupunta ka sa court.
Sinong magdedemanda?
Ay yung humihingi ng right of way. Ako humihingi ng right of way, so ako yung pu- pupunta sa court para husgado ang mag-utos na, ah, sa tao na buksan mo yan, bigyan mo siya ng right of way, eto babayaran ka, o ito ang kapalit niyan, et cetera, et cetera.
Ah. Oo. Dun sa tao? Eh, papaano kung alam niya na iyan lang pala, eh, tas papabayad siya, eh, papaano kung sky's the limit ang ginawa niyang presyo?
Ah, husgado yun.
Ah, siya rin ang magsasabi.
Siyempre sabi, "Ay naku, eh, napakalaki nung ano mo, hinihingi mo, hindi puwede yun."
Hmm. Hinihingi mo, oo.
Oh.
Okey, nag okey nakuha natin. Oh, eto na, may caller tayo ha, si James ng Quezon City.
Hmm. Mhm.
James, magandang gabi sa'yo, James.
Good evening.
Oy, ganda ng boses ni James, ha. Good evening too, ha. Hmm, talo tayo dito, ha, medyo may pagka-announcer 'to.
Sorry, sorry.
Hello, good evening, James. How are you, James?
Doing good. I just had breakfast. I'm sorry, dinner.
Ano daw?
Ano daw?
Ewan ko, hindi ko naintindihan. German ba ito?
Ay, sorry, na English ako.
Ano daw?
Ano? Medyo malabo ang dating mo, James, oo.
Oo, lakasan mo, James.
Hello po?
Ayan.
'Yan, better. What did you say?
Ah, kakatapos ko lang po ng dinner.
Ah, kakatapos lang niya ng dinner.
Ay, anong ulam niyo?
Hindi daw bayabas.
Sinigang.
Sinigang sa bayabas?
Sinigang.
Pork sinigang.
Ah, pork sinigang.
Ah, pero hindi bayabas, hindi sa bayabas.
Sa sampalok siguro.
Ah, sa sampalok 'yan.
Ah.
Sa sampalok, oh 'di Oo, sa oo, oo, oo.
Yung yung pulbos na sampalok, mm.
Pero at least siya, kumain na.
Ah, oo nga.
Tayo, hindi pa.
Hindi pa? Oo.
<laughs>
Kinakain na ng malaking bituka natin, ang maliit na bituka natin.
<laughs> Maliit na bituka, ayan.
<laughs>
James, at dahil diyan, oh, ano ang tanong mo? Bilisan mo na raw kasi hindi pa kami kumakain, go.
Ano, bale may certain case ako about moral damages or psychological distress.
Okey, dahil anong kuwento?
Uh, to give context, I used to be in a same-sex live-in partner relationship
May live okey, may live-in partner ka.
formerly. Uh.
Former, oo, dati. Oh, ngayon anong nangyari?
So after the breakup, hindi maganda yung mga pangyayari. Uh, pinalayas ako sa apartment namin because of a suicide attempt.
Sinong nagsu-suicide attempt?
Ako yung nag-suicide. Ako.
Ah, ikaw. Okey, tapos?
Yes po. So na-hospitalize ako and then the same time, at the same day, pinalayas ako. <laughs> As in, kakagaling ko lang sa hospital.
Pinalayas ka, ang nagpalayas sa'yo yung ex mo?
Partner. Oo.
Ah, yung ex, ah.
Ah, okey sige.
Eh, di lumayas ka naman?
Oh, pinalayas na ako eh.
Eh, bakit ka pinalayas, bahay ba niya 'yon?
Ah.
Parehas sa amin, parehas.
Ah, parehas.
Apartment, rent namin siya.
Ah, so pareho kayong abda ah, rumerenta kayong dalawa?
Correct.
Okey, oh, ngayon?
So ngayon, ah, last year pa ito nangyari actually.
Hmm.
Okey.
Pero months after that event, we're still trying, we we still have a connection kasi nagse-settle pa kami ng napakalaking debt, like one hundred thousand worth of debt.
Hmm, meron kayong utang, ah.
Dalawa kayong umutang?
Uh-huh. Ah, well, siya yung umutang using my account. So, napaka-stressful nun para sa akin.
Ah, so the ah, so parang ikaw ang may utang?
Oo.
Ganun na nga, kahit labag siya sa anak ko.
Hmm.
Okey. Anong problema natin, ah, James?
So ngayon, up till now, I'm still experiencing these severe uh, depression and anxiety attacks. Like, I still have a lot of uh, panic attacks.
Mhm.
I even have, I even got sent to a psych ward
Mhm. Mhm.
Hmm.
because of the event na nangyari sa akin.
Hmm.
And ngayon, till now, nahihirapan kami sa gastusin ng therapy, gamot.
Mhm. Ay anong gusto mong mangyari, James?
And last year ko pa siya gusto sana kasuhan ng moral damage.
Ah, gusto mong kasuhan ang ex live-in partner mo?
Ex ko, yes. That's right.
Sa moral damages.
Mhm.
Tama?
Nag-inquire na rin ako, yes, uh, nag, nag-inquire ako sa P A O about this, pero ni-reject na na ako.
Oo.
Sinasabi nila kailangan ko daw ng uh, valid case or valid scenario bago ako makapagsampa ng moral damage.
Okey, um, James, yung live-in partner mo, ah, ilang taon at saka ano siya, ah, ano ang profession?
Opo.
Ah
Currently, B P O, lives in Quezon City as well.
B D Okey. Okey, sige.
Ah, opo.
twenty-seven.
Eh, tama tama po yung ibinigay sa inyo na advice.
Hmm.
Alam ninyo magkakaroon lamang po kayo ng damage kung ginawan po kayo ng mali. Kung meron po siyang maling ginawa sa inyo, ah, at, ah, dahil dun sa maling ginawa niya o masamang ginawa niya ay nagkaroon po kayo ng damage.
Hmm.
Ah, pero kung kayo po ang may kasalanan kaya kayo nagkaroon ng damage ay hindi po natin puwedeng ipasa ang sisi, ah, doon sa ibang tao. Ngayon sa palagay ninyo, ano po ang pagkakamali na ginawa nung ex-partner ninyo sa inyo? Ano ba yung hindi makatarungan na ginawa niya at kaya kayo ay nagkaroon ng damage?
Ah, nandun yung ah, sexual assault, pangangaliwa, napakaraming beses.
Hmm, mm. Pero ito live-in partner 'no, ha?
Ano po, sex live-in partner,
Live-in partner.
Yes, live in, correct.
sexual assault. Sexual assault?
Lagi niya ako pinagsasamantalahan. Like without my consent, gano'n.
Ah
Okey, James, ah, question, yung iyong live-in partner babae or lalaki?
Lalaki. Lala parehas kami lalaki.
Ah, okey, now I get it. Ah, so part sila ng L G B T Q, tama?
That's right, oo.
Okey. So ang sinasabi niyang live-in partner, lalaki.
Oo nga. Eh, sinasabi niya, eh, may sexual assault daw sa kanya.
So Oo nga, oo. So ano pinipilit?
Alam po ninyo, ah,
Mm.
Ah, okey.
opo, alam ninyo hindi lamang po babae ang nire-rape ngayon.
Correct, correct, correct.
Okey, puwede ring ma-rape ang lalaki.
Correct.
La basta po ang importante kung pinilit.
Oo.
At nung matapos pilitin ay hindi pinatawad.
Hmm.
Oo.
Kasi po kung puwede naman na halimbawa ngayong gabi, ay talagang pinilit ka, pinuwersa ka. Pero pinat the next day pinatawad mo naman at nung sumunod na mga araw ay ginawa naman ninyo with with your consent na.
The next day. Oo.
Eh, pagka gano'n kasi parang lumalabas na pinatawad mo na kung ano man yung ginawa niya sa'yo ay pinatawad mo na.
Ah. Mhm, mhm.
Okey, so pagka pinatawad mo na, ay hindi ka na po puwedeng magreklamo, okey.
In your case ba gano'n ba, James?
Hindi po, never ko siya pinapatawad sa kanya.
Ay hindi, pero hindi na naulit ang inyong, ah, sexual, ah, encounter?
Bihira to never.
Ano yun?
Never daw.
After that incident, never na?
Never na, oo.
Okey, pero you lived in the same house?
Used to, opo.
Used to, used to.
Hindi, pero after the incident, you continued living together in the same house.
Ah, opo.
For how long?
Halos three years kami.
Kaya nga, so three years.
Oo.
Tapos hindi ka nag, ah, hindi ka nagreklamo, hindi ka, ah, nagsampa ng reklamo laban dun sa ka-live-in partner mo. So pero baka yun, dun pa lang ay magkaroon na ng conclusion ang sino mang titingin na pinatawad mo naman.
Mm. Kasi for three years parang, um, it's very oo, very unlikely na hindi walang nangyayari sa inyo na hindi napapatawad at saka baka parang retaliation yung mangyayari 'pag ibang tumingin na parang kasi nagalit ka sa kanya dahil nangaliwa siya or naging, ah, unfaithful siya.
Magkasama kayo sa bahay. Mhm. Yun namang pangangaliwa kasi po, ah, yung adultery ay nako-commit lang po kasi ito ng ah, couple na babae at lalaki.
So far ngayon 'yan yung batas natin, eh, oo, yun yun ang batas natin.
Ah, yun ang batas kasi ngayon. Ah, sa madali't sabi parang at hindi ho kasi kayo kasal. Kasi
Oo.
Opo.
walang kasal. So, since walang kasal ay walang wala tayong pag-uusapan na na adultery, okey.
Mm.
Pero meron kang im meron kayo kung meron kayong parang commitment to each other na you will remain faithful to each other during the time na nagsasama kayo, ah, baka pwede mo siyang kasuhan ng sibil.
Anong pwede niyang ikaso na sibil?
Ah ano 'to, eh. Hmm.
May may itatanong lang ako habang nag-iisip ka, attorney, ha.
Hmm.
Um, James, meron ba kayong properties or binili together?
Yes po, marami po like mga assets, appliances, yung gamit-gamit.
Okey. So, na kaninong, ah, pangalan yun?
Nasa kanya lahat ngayon.
Ah, lahat nasa kanya?
Pero nakapangalan siya sa akin kasi accounts ko yung ginamit sa pangbili.
Hindi, pero kung account mo ginamit, hindi ba dapat dapat sa account pangalan mo dapat?
Opo, nasa pangalan ko po dapat kasi accounts ko nga po yung pinambili pero as of
Pero siya yung nakatira dun sa lugar?
Eh, pero pero Ah, nasa kanya
ngayon, nasa kanya lahat ng gamit ko.
Ah.
pero nasa pangalan mo?
Correct.
Eh, di kunin niyo, 'di ba?
Okey. Meron ba kayong, ah, naipundar na bahay, lupa, wala naman?
Wala naman.
Ah, so puro mga bagay-bagay lang, mga bagay-bagay lang.
Ah. Bagay-bagay, okey sige. Pwede ba niyang makuha yun, kung may resibo siya?
Ng
Yung mga bagay na binili niya, example T V, ref, ganyan.
Mm. Eh, pero ma pwede naman, pero baka naman pagka hiningi niya ibibigay na, eh. 'Di ba?
Hmm, okey, okey.
Ibibigay na. So, ang pinag-iisipan mo ngayon, ah, kung ano yung magiging kaso na pwede nating isampa.
So, ano yung pwede niyang civil? Ikaso sa kanya kasi nga emotionally medyo na-batter siya, tapos physically parang meron siyang na-feel na violation sa kanya.
Mhm.
Although again, sinasabi natin depende pa rin 'yan sa husgado na titingin, 'di ba? Baka kasi hindi namin si dini-discourage pero alam mo alam mo kasi James minsan, bugso lang ng damdamin pagka lumalabas na yung pera dahil sa abogado, mahal kasi ang abogado, eh.
Mhm.
<chuckles> Eh, baka mamaya
<chuckles>
Oo nga po.
mapag-isip-isip ka ng konti, 'no?
Hmm, mm.
Anong tingin mo, attorney?
Hindi, pwede naman siyang lumapit sa P A O.
Ah, pwede siyang lumapit sa P A O, pwede.
Okey, oo.
Pero ano sa tingin mo pwede niyang ikaso sa gano'ng klaseng kaso?
Yung kasing V A U C naman, Ay hindi rin magagamit, eh, sa oo, women and children, eh.
Applicable, eh, women and children.
Hindi ito applicable sa kung mag-asawa ay lalaki.
Oo. Eh, baka naman nasaktan siya physically. Nasaktan ka ba physically? Meron bang, ah, pananakit na nangyari?
Mm.
Wala po, pero verbal meron.
Ah, verbal.
Verbal verbal abuse, eh.
Verbal abuse. Eh, pero physical abuse, wala?
Wala naman po.
Hindi.
Kumbaga manifestation lang ng mga nangyari.
Eh, pero yung Ah, manifestation. So, okey, napag-iisip na si attorney. Ano ba ang <chuckles> magandang ikaso sa gano'n?
Ah, magandang ikaso.
One year na rin kasi nakalipas, ganito pa rin ako, eh.
Oo, kasi Ay, one year na nakalipas.
Pero magkasama pa rin kayo sa bahay? Ah, hindi pinalayas ka na nga pala.
Ay, hindi na po. Ah, pinalayas, opo.
Pinalayas nga siya.
Pinalayas ka nga pala.
Pero one year na nakalipas attorney, wala ba yung prescriptive period?
Mhm. Ay depen depende kasi kung ano sa ka kung ano ikakaso, eh.
Bakit
Nag-iisip kasi ako ng kriminal, wala akong maisip na na criminal case, ah, na maaari nating isampa.
Bakit James? Oo. Para sa kanila. James, bakit ngayon ka lang nagreklamo? Tanong lang. Bakit ngayon mo lang naisip?
Kasi matag halos matagal rin kasi ako na like na-admit sa hospital dahil sa nangyari.
Ah, okey.
Kaya wala talaga akong capabilities to reach out to people. Ta's wala rin akong kakayahan to hire a lawyer kasi wala pa akong trabaho dahil nga sa nangyari.
Ah, okey. Okey, okey.
Mhm.
So, attorney, habang nag-iisip ka, meron akong hindi legal.
Oo, civil case civil case for damages.
For damages, okey.
Mm.
Pero baka more than that James, more than the legal, maybe you seek counseling.
Opo, ayun yung iniisip ko dami.
Baka kailangan mo ng counseling 'no? Oo, you can go to any church 'no, oo.
Mm.
Ako kasi Christian ako, eh. So, you can go to any Christian church for counseling. You know, minsan kailangan natin ng gano'n para sa buhay natin, eh.
Mhm. Para lang bumukas ang pag-iisip mo.
Yes, at saka yung yung bang maano ka na ulit, you get back to your own feet na
Ah. Mm.
Opo.
alam mo yun? Oo, baka kailangan mo rin.
Right now nagte-therapy naman po ako and nagte-take ng antidepressant.
Ah, nagte-therapy naman pala siya, eh.
Nagte-therapy naman siya. Oh, sige,
Ayan, okey, oh.
Pero hirap na hirap po dahil
that's good. Oo.
Oo.
nga sa gastusin.
Oo, wala namang sigurong madali sa 'pag nagkaroon ka ng problema hindi madaling bumalik sa dati, pero kayang-kaya.
Mhm, mhm. Mhm.
Oo, maniwala ka lang James na kayang-kaya mong bumalik sa dati, okey?
Mhm, mhm. Ayan po damages 'yan at, ah, ang tingin ko ano 'yan, ang tawag namin diyan ay tort.
Willpower, mm.
It's a tort, it's a wrongful act, okey, ah.
Ano daw? Ah, tort, oo. Kasi yung tort na alam ko cake, eh.
Ay oo, masarap yun.
Tort, masarap yun, oo, ako rin, oo.
Oo, masarap yun.
Well, anyway, masarap ang tort ha, at saka yung sinigang na baboy mo, hay naku masarap 'yan ha. Kain ka ng masarap ha, James.
Oo, yung
Opo.
Oo, okey ka na?
sinigang pagka sinigang na baboy sa bayabas, kung may patola.
Mas masarap. Ah, may patola pa, oo.
Ah, may patola.
Dagdagan mo daw ng patola. So, may tatanungin ka pa James kay attorney?
Hmm.
Ah, if ever lumapit po ulit ako sa P A O, ano po pwede ko sabihin?
Ah, 'pag lumapit daw siya sa P A O.
Opo, lapit kayo sa P A O, opo.
Ano daw pwede niyang sabihin?
Ah, na magka-file ka ng ano, kaso for damages kasi ikaw ay inargabyado ng iyong, ah, dating partner at ikaw ay hindi ay ginawan ng hindi maganda.
For damages. Partner, mm.
Mm.
Ayan, okey. Good luck sa'yo James, ha.
Sige po.
At ito ay nagdulot sa iyo ng, ah, paghihirap.
'Yan, okey.
Mhm.
Good luck James, God bless you.
Salamat.
Okey, bye. Okey, oh, eto naman. Si Vanessa ng Caloocan, twenty-eight years old, paano process kaya kapag magpapalit ng surname? Yung daughter ko kasi sa tatay nakaapelyido, eh, hindi naman nagsusustento.
Hmm.
Naku, ito na naman tayo.
Mm.
<laughs> Useless at nonsense na ginagamit niya pa. fourteen years old na po siya ngayon, okey.
Mhm.
'Pag nagagalit talaga yung mga kababaihan pinatatanggal yung apelyido apelyido, gustong gumanti, pwes!
Gustong gumanti. Parang, ah, kasi ang akala nila ay masasaktan nila yung tatay kapagka inalis.
Oo. Tinanggalan, oo.
Ay parang may artistang gano'n, eh.
Ay, naku, ayoko magbanggit.
Hindi ba? May artistang gano'n, oo, taga Caloocan yata 'yan.
Hmm. Ay, aray ko, oo. <laughs> Ay, wala akong kaalam-alam, eh, Caloocan, siya kaya 'to?
Eh, Caloocan kasi, oh, Caloocan. Oo. <chuckles>
<laughs> Itago na lang natin sa pangalang ganyan, Vanessa, oh, sige.
Oo, si Vanessa.
So, anong mangyayari daw? Hindi daw kasi nagsusustento.
Opo. Hindi po ninyo nasabi kung yung nanay at ang tatay o kung kayo at yung tatay ay kasal.
Ay kasal, ayun.
Kasi po kung kasal kayo, hindi po natin maaaring tanggalin.
Ah, 'pag kasal 'di pwede?
Oo, kasi nakalagay sa batas na ang isang anak, ang dapat niyang gamitin ay ang apelyido ng kanyang tatay, kung kasal sila ng nanay.
Bakit? So, hindi pwedeng palitan?
Hindi pwedeng palitan.
Ay, 'wag kang magpapalit pala 'pag kasal kayo.
Ah, ah, unless na lamang kung ang apelyido ng tatay ay Bagong Gahasa.
Ay, maantot.
Maantot.
Oo.
So, pwedeng palitan.
Oo.
Aha.
Pero pa <laughs> pero in short, pagka mag-asawa kayo talagang yung asawa mo, ang tatay ng anak mo hindi mo pwedeng palitan, pero datapwat subalit kung ikaw ay hindi kasal, pwede?
Mhm. Pwede po, pagdating ninyo ng eighteen years old.
Eh, kung bata pa, eh, illegitimate naman, eh, kahit na in-acknowledge, eh.
Ay pero oo, eh, pero nailagay na, eh. Okey.
Ah.
Kung ang ang, ah, kasi ang nagdedesisyon kapagka inirerehistro ang isang baby sa civil registrar, yung nanay.
Hmm. Yes.
Sa madali't sabi, walang kinalaman yung anak.
Yes.
Okey. So yung nanay, kapag nagbigay siya ng pahintulot, ng consent, o sige gamitin na natin ang apelyido nitong punyetang 'to. Okey.
<laughs> Oh.
Ah, di sin inilagay doon. Hindi na mababago yun kung Kundi ng anak, pagdating ng anak sa eighteen years old.
Ah, so anak na lang ang magde-decide.
Yes.
So kahit na gusto niyang gawin ngayon regardless of kasal o hindi, hindi niya magagawa?
Oo, at kapagka yung anak niya ay hindi pumayag na palitan ng apelyido, wala rin siyang magagawa. Mm.
Ah, okey. Eh, bakit mo naman kasi tatanggalin?
Hindi niya pwedeng kontrolin ang buhay nung anak niya. Eh, kasi nga galit dun sa tatay.
Bakit nga gano'n ang mga ano
Ay hindi nagbibigay daw ng sustento.
Wag
Parang may kinalaman yung apelyido, 'di ba, dun sa hindi pagbibigay ng sustento.
Alam mo alam mo ha, attorney, sa totoo lang ang mga kababaihan natin pagka talaga emosyon ang pinapairal, ang nagiging dehado talaga minsan yung mga bata, eh, which is dapat hindi.
Mga bata. Ay naku, dapat hindi.
Dapat isip-isip tayo 'pag may time.
Oo.
Pagka may problema ang mag-asawa, pagka may problema ang magkarelasyon, 'wag idadamay ang bata, kayo lang.
Ay, pero may mga babae nga ngayon ayaw nilang gamitin yung asa apelyido ng asawa nila, eh.
Totoo 'yan, which is ngayon pwede na.
'Di ba? Hmm.
Sa ano, sa passport pwede mo na nga ilipat, eh.
Ay pwede naman. Ah, talaga naman kasi ang sinasabi ng husgado, ng Supreme Court, na gagamitin ng isang babae ang apelyido ng kanyang asawa, pero hindi sapilitan.
Hmm. Oh, okey.
Mhm, hindi sapilitan. Pwede niyang hindi gamitin.
Oo. Oo.
Kaya nga si Senadora Pia Cayetano, hindi naman niya ginamit ang apelyido ng kanyang asawa.
Oh, okey. Ako dati nung na-annul na ako, I was trying to change.
Si Risa Hontiveros, hindi niya na ginagamit ang apelyido ng kanyang asawa.
Hindi rin ano, oo, mm.
Hmm.
Pero after a while hindi ko na rin nilipat.
Hindi mo ginamit?
Kasi na hindi ko na hindi, ginamit ko yung sa asawa ko, pa rin.
Pero ngayon
Ngayon na na-annul na ako
Ay, annulled ka naman pala ne.
eh, pero ibang istorya, pero pwede ko palang ilipat, pero hindi ko na rin ginawa.
Mhm.
Sabi ko, "Okey na 'yon." Kasi alam niyo po at saka hindi, minsan naman kaming nagmahalan.
Kasi hindi na kayo mag-asawa, eh. Hmm.
Baka naman.
Ah, at dahil sa pagmamahalan na 'yan, may lumabas na?
Ang sweet. Apat, oo, at blessing, oh, buti na lang blessing, ah 'di pa ako tapos, eh.
Apat nga, eh, ah, apat. Oo, blessing 'yun. Ay closing na, closing na.
Kukuha pa ako tissue paper, eh, magmamaalaala mo pa kaya ako, eh.
Ah, oo nga 'no, ah.
Oo, 'di ba?
Pwede palang gawing episode 'yan ng Maalaala Mo Kaya.
Sayang, sa susunod. Eh, sabi ko kay Ma'am Charo dati baka gusto niyang gawing singkwenta bebenta ko na yung istorya ko. <laughs> Hindi, sampung libo lang dati. Oh, anyway, hay naku, ang bilis talaga ng panahon 'pag tayo talaga ay nagkukuwentuhan lamang at marami tayong natututunan kasabay po ng mga payong legal ni Attorney Danny Concepcion.
Ah, sige.
Sana'y marami kayong natutunan at naibigan ninyo ang aming episode ngayon. Maraming salamat pong muli. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating pag kiki ade, sa susunod nating episode.
<laughs> Gano'n din, eh, 'di ba? Bye.